Welcome back mga Kaili. Dito na naman tayo at panibagong recipe. Napakasimple lang Kaili para sa ating recipe for today. Masarap balikan mga ganitong ulam Kaili sa probinsya. Kaya gagawin natin episode natin for today ngayon Kaili. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Napakasimple lang Kaili, gagawa lang tayo ng sinampalukang bangus. Wow, wow, wow. Kaya napakasimpleng sangkap at madaling lutuin Kaili. Ito Kaili, ah, hinahanap-hanap natin to sa mga ganitong ulam kahit napakasarap na yung recipe natin ginagawa. Pero sa mga ganitong luto Kaili ay hinahanap-hanap natin dahil isang lang tayong Pinoy. Kaya nakabili tayo ng gulay Kaili. Masarap humigop ng sabaw Kaili dahil malamig na ngayon. Katapos lang Kaili ng undas, kaya napakasimple lang para sa ating sinampalukang bangus. Kaya tara, papakita ko muna yung sangkap na napakasimple lang. Kaya anong pang hinintay nyo? Tara na! Let's go!
Go! Na pa.
Tara Kaili. Yan, ito yung bangus natin Kaili. Yan. Ulo, tsaka yung laman niya Kaili, yung may bili pa. Yan. Ito yung gagawin natin sinampalukan. Siyempre ito yung sangkap niya, napakasimple lang. Meron tayong luya, kamatis, sibuyas. Ito yung sampalok natin Kaili. Siling green at siling pula. Siyempre yung malalagay lang natin Kaili ng gulay. Meron tayong um, bulaklak ng kalabasa, talbos ng kamote, at meron tayong ulukbati Kaili. Yan ang ating gulay natin Kaili. Depende sa inyo Kaili kung anong ilalagay nyo na gulay. Pero ito sa atin ay napakasimple at healthy. At ito pampalasang asin. Ilang Kaili ang ating napakasimpleng recipe. Ah, magpapakulo muna tayong tubig. Ilalagay muna natin yung sampalok para mabilis siyang lumambot. Tsaka natin ilalagay ang ating kamatis, sibuyas, luya at siling green Kaili. Kaya tara, pakulo muna tayo ng tubig. Let's go! Tara Kaili, pakulo muna tayo ng tubig yan. Tayo na natin kumulo Kaili, ilalagay natin yung sampalok para makuha natin yung asim. At punta natin si Boy Mukbang Kaili. Yan Kaili, habang nagpapakulo tayo ng tubig ay si Boy Mukbang ay nagsisimula na rin sa kanyang gawain yan. Tinira na Kaili yung kamatis. Yan lang naman ang sangkap natin Kaili, kamatis, sibuyas at luya Kaili. Yan ang ating sang... Ito Kaili, first time natin to Kaili gumamit ng bulaklak ng kalabasa Kaili. Yan. Kaya yan Kaili, puntahan natin ang ating pinakulo para ilagay na natin ang ating sampalok. Balikan lang natin mamaya si Boy Mukbang pag nag naghihimay na Kaili dito sa mga sangkap ng talbos ng kamote o lukbate. Yan yung gabi, ay yung ano natin Kaili, hugasan na lang yan. Goods na goods na yan. Balikan na natin, puntahan natin natin yung pinakulo.
Pagkalipas ng limang minuto Kaili, punta, balikan natin. Yun, medyo malapit na kumulo Kaili. Pwede na natin ilagay ang ating sampalok para maluto yan. Yan, balikan natin yan si Boy Mukbang Kaili. Yan. Kaili, habang pinapakuluan natin yung sampalok si Boy Mukbang, ay hinihimay na Kaili yung mga talbos natin. Yan. Ang ating talbos para sigurado Kaili healthy. Healthy ang ating recipe na napakasimple lang Kaili at napakadaling sundan. Kaya ito yung Kaili ay ito yung mga Binisaya style na mga ganitong luto. Kaya masarap balikan Kaili mga ganito lang at napakasimple lang Kaili. Yan, update tayo ulit mamaya Kaili para hindi ganong haba yung video natin. Habang hinihintay natin Kaili kumulo, lalagyan na natin ito ng asin Kaili. Yan. Habang hinihintay natin Kaili na maging goods yung ano natin, lagyan mo natin siya ng asin <clears throat> para lumasa Kaili. Yan. Para mamaya, yan, adjust na lang natin yung ano, yan. Balikan natin Kaili ang ating activity. Pagkalipas ng sampung minuto Kaili, balikan na natin ang ating sampalok. Aroy. Yun, check natin kung pwede na ba siyang ipipress Kaili. Yan. Pwede, pwede na Kaili. Kunin na natin yan para mailagay na natin yung sangkap. Yan. Sarap sana Kaili. Dahon ng sampalok, kaso nga lang wala naman dito Kaili. Kaya bunga ang gamit nating pampaasim. Kaili, lagay na natin ang ating kamatis at ating sibuyas. Lagay na natin Kaili ang ating sibuyas, luya, pagsama-sama na natin yung Kaili at ang ating kamatis. Yan. Takpan muna natin yan at balikan natin ulit yan mamaya. Habang pinapalambot natin to Kaili, ibalik na natin yung sampalok natin. Ipipress na natin siya dito para magkaroon na siya ng asim Kaili. Meron na tayong isang masarap na sabaw pa lang, ulam na para sa ating sinampalukang bangus. Ano.
Ito yung pampaasim natin Kaili para mas healthy ang ating recipe. Yan. Okay na to Kaili. Nakuha na natin yung katas ng sampalok. Mas maganda talaga Kaili pag yung dahon. Sigurado. Yan, goods na goods na to Kaili. Takpan muna natin yan. Yan. Takpan muna natin. Kunting sabaw lang Kaili, sakto lang para mas malasa. Balikan natin ulit mamaya. Kaili, pagkalipas ng sampung minuto, ang bango. Grabe. Ilagay na natin Kaili ang ating bangus. Yan. Itong mga recipe Kaili, napakasarap at healthy. Mamaya na natin to Kaili titimplahan kasi may asin yung bangus natin. Yan. Takpan muna natin yan. Balikan na natin Kaili. Aroy! Hu, ang bango. Tikman muna natin yan Kaili. Bago natin lagyan ng asin, pampalasa natin. Kasi nga nilagyan natin asin yung bangus. Tikman natin kung anong kulang, pwede nating dagdagan. Grabe, panalo. Tayo Kailing asin. Yan, ganito karami Kaili. Kunti pa. Yan. Ilagay na natin yung siling green. Lagay na natin Kaili yung siling green at siling pula. Lagay na natin yan. Oh. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya para may spicy Kaili. Kaili, pagkalipas ng sampung minuto yan, pwede natin ilagay yung gulay natin Kaili. Pagsama na natin ang ating talbos at uh, ulokbati Kaili. Pagsama na natin yan ang ating mga green leaves. Wow! Meron ka lang isang masarap na recipe na healthy food. Siyempre, ilagay na natin Kaili ang ating bulaklak na kalabasa. Yan.
Takpan muna natin to Kaili at magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya pagkatapos ating mag-shout out. Kaya tara, shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers. Kaili, habang hinintay natin Kaili maluto yung gulay, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Rose Suzuki from Japan.
Shout out.
Mahal na Haponesa Vlog.
Shout out.
Rix Garcia.
Shout out.
Miss Benny Chan from Japan.
Shout out.
Chinito Muto.
Shout out.
Jimboy Larizo from Rome, Italy.
Shout out.
Bongo T V Vlog.
Shout out.
Adrian Mix Vlog.
Shout out.
Ate G B T V.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
And Mami Dory Sarum Vlog from U S A, California.
Shout out.
sixty-five sixty-five Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Eli Florlin Bakila from Saudi Arabia.
Shout out.
And Bats ninety-five Team Akasio from Hilongos Leyte. Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Bats ninety-five Team Akasio from It's N B S. Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo. And Bats ninety-two ninety-three Lamak Elementary School. Yun, maraming salamat. And Kim T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak Living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mommy Mel from Muscat,
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao from Tanza Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masamega.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog eight eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out. Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo. Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa, sa support nyo lagi at sa pagtangkilik nyo lagi dito sa aming mga ginagawa. Lalo na kay Ma'am Michelle Kawakubo, Rose Suzuki from Japan, Bongo T V Vlog, Ate J B T V, Jimboy Larizo, and Ma'am Mercy Twin Casulas, and Eli Prolin Bakila. Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang sumuporta at sumubaybay dito kay Ely V Vlog. Kaya maraming salamat at napakasimple lang at healthy recipe. Kumawalan tayo ng sinampalukang bangus. Wow, wow, wow. Sabaw pa lang.
Ulam na.
Kaya shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. An Easy X ng Cameroon.
Shout out. Shout out.
Estolano Group. Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Q M D Department, G.
Shout out!
Puyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agatun, Lorenzo Boha, Jaden Reddy, Kim De La Vega, Fernando Caño, and Gerald Avila.
Shout out! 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 Shout out!
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> Sa walang sawang sumuporta at sumubaybay dito sa aming mga ginagawa, Kaili. Napakasimple lang, kaya sa mga ganitong recipe, Kaili, ay masarap humigop ng sabaw dahil nga katatapos lang ng Holy Week, uundas. Kaya masarap humigop, Kaili, ng sabaw. Kaya gumawa lang tayo ng sinampalukang bangus and Coffee Boys. Yun, Coffee Boys, kung may hangover kayo, panoorin mo na lang. Panoorin nyo na lang ang ating sinampalukang bangus na napakasimple lang at healthy recipe. Kaya balikan na natin, Kaili, baka nasunog na ang ating <laughs> sinampalukang bangus. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na, let's go! Kaili, pagkalipas ng pagkatapos natin mag-shoutout, balikan na natin. Aroy! Wow! Grabe, Kaili, ang bango. Hmm. Meron na tayong isang healthy na recipe. Wow, grabe. Kaya tunog pa lang, Kaili, tikman na natin para tikman ng ating hurado. Ooh, mamma mia, panalo. Yan na, Kaili, oh grabe. Tunog pa lang, ulam na para sa ating sinampalukang bangus. Yan, Kaili, pwede pwede na to. Tikman ng ating hurado para baba na at gutom na rin ako, Kaili. Kaya tara, let's go! Kaili, titikman na ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating sinampalukang bangus para habhaba na.
Hindi namin kay Kelly, okay na.
Yan o. Oh, wow! Panalo! Tunog pa lang, ulam na. Grabe, Kaili, meron tayong isang healthy recipe. Sinampalukang bangus. Maghain lang tayo, Kaili, ng kanin at habhaba na para lahat kayo sumabay na. Tara na, let's go! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Ooh, wow, wow, wow. Yan. Bangus natin, Kaili, at mayroon pa tayong manok, Kaili, rice ni Boy Mukbang. At gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili, kaya tara. Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na, sabaw pa lang, ulam na. Yan, yung bangus din natin, Kaili, at meron din tayong manok, rice natin, kaya tara na. Ano pang hinintay nyo? Habhaba na. Wow, napakasimple lang para sa ating sinampalukang bangus, sabaw pa lang, ulam na, panalo. Wow!
Nice.
Yung Kaili, katapos lang natin gumawa at napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng sinampalukang bangus. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Nilayo mo kami kasi maraming salamat, Lord, and God bless our all. Amen!
Amen.
Ano pa ang hinihintay niyo?
Hinintay nyo.
Tara!
Haba-haba na.
Haba-haba na! Napakasimple lang kailing ating ginawa. Oo, musok-usok pa oh.
Mm.
Ang ating sinampalukang bangus. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Rose Suzuki from Japan, Miss Billy Chan, Chinito Moto, <coughs> excuse me po, Jimboy Laurizo, Mercy Twin Gazulas, Bongo T V Vlog, and Mami Michelle Kawakubo, Adrian Vlog, Jerry Encinares Vlog, and Ate G B T V, and Eli Prolin Bakila. Kaya tara, sumabay ka na day para sabay-sabay tayo mabubusog para sa napakasimpleng recipe. Ito kay Eli ay mga resiping Binisaya style. Kaya ano pang hinintay nyo? Sumabay na kayo. Bongo T V Vlog, tara, kain tayo. Okay, Ate Kaili.
Kung kailan din tayo?
Grabe. Oh, grabe Kaili, sabaw pa lang, sulit. Panalo. Ah. Ah.
Bulak.
Yung kay Ate J C Balubo.
Di sa balago, kain tayo.
Bongo T V Vlog.
Bungot T V Vlog, kain tayo.
Mama Flor.
Mama Flor, kain tayo.
Panalo Kaili. Ito yung masarap Kaili na part ng bangus, yung tiyan, no? Oh, wow. Mm. Grabe. Meron pa tayong manok Kaili. Kaya gumawa tayo ng sinampalukang bangus kasi meron pa tayong manok. Ay. First time natin to Kaili yung bulaklak ng kalabasa. Hmm. Grabe. Hmm. Sulit Kaili. Hmm.
Grabe. Panalo Kaili. Ah. Ooh. Sabaw pa more. Kaya panalo Kaili yung manok natin Kaili. Panoorin nyo lang to Kaili, yung ating fried chicken. Kahit malamig na Kaili, malambot. May iba, kahit malamig na, matigas. Kaya ito sa ating Kaili, malambot. Hmm? Wow. Grabe. Tara, Mami Shell Kawakubo, kain tayo. Tumabay ka na. An Eli Florlin Bakila, taray. Sabaw pa lang, grabe sulit. An Rose Suzuki, tara ma'am, kain tayo. Itong mga recipe Kaili ay talagang di makakalimutan. Taba ng ulo Kaili ng bangus. Hmm. Grabe. Sulit. Hmm, kahit naman si Kubo.
Ma'am Sukobo, kayo tayo, ma'am.
Grabe.
Ah. Ah, wow, sabaw pa more. Grabe kayo yung gulay natin. Panalo Kaili, kung may hangover ka, sigurado tanggal sa mga ganitong luto na napakasimple lang at madaling lutuin, Kaili. Hmm? Hmm. Panoorin nyo, Kaili, ang ating episode na fried chicken. Grabe, solid, ang sarap. Marami kasi ito, Kaili. Pinamigay ko doon sa kapatid ko at sa nanay ko, kaya may natira. Nilagyan natin ng ano, Kaili, sabaw. Hmm. Ah. Ah. Mm. Grabe. Sabaw pa more. Grabe, Kaili, kahit ganito lang yung recipe natin, Kaili, para tayong kumain ng bulalo. Hmm. Grabe. Ah.
Grabe Kaili, solid. Pwede pwede na ito Kaili gagayahin sa pamahay nyo. Ang ating napakasimple lang, sinampalukang bangus. Hmm. Grabe sulit. Grabe. Sulit Kaili yung manok natin Kaili kahit walang sausawan. Panoorin nyo lang ito Kaili sa ating episode. Fried chicken. Hmm. Grabe. Napakasimple lang pero grabe. Mga sulit Kaili ang ating mga ginagawa. Kaya yung mga sulit natin dyan, sana may natutunan kayo sa ating mga recipe bawat upload natin Kaili. Panalo. Hmm. Hmm. Taob Kaili yung sabaw. Panalo Kaili. Tirahin na natin. Hmm.
Ako na.
Tayo. Hmm. Ayos Kaili. Sold out.
Grabe. Kanin pa please. Ayos Kaili. Ligpit muna namin ito Kaili bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili at solve na naman tayo sa napakasimpleng recipe. Sinampalukang bangus. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa ating napakasimpleng recipe.
Bye-bye!
Bye-bye!